Nangyari sa akin, nag-iba, naging...
Nag-iba.
Oo nga.
Continue, paano continue?
Ba?
Uy, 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 uy!
Continue, continue. Ayan, continue, continue.
Yung mga
Yay!
Ah!
kalaban. Tapos na kayo.
Sige.
Ah!
Ay, tapos na agad. Eight buttons. Ayan.
Yes.
No, no, no.
No, no.
Ay!
Where's the no?
Ano? Pac-Man?
Hindi ko naabutan tong larong to. Bago to sa akin eh.
Oh, Star Wars, oh.
No, no. Ayan, yan.
Oh, di ba?
Game, game, game.
Nag-reset, oh, nag-reset.
Nag-reset lang, nag-reset. Nanalo kami ni Mami Chiki.
Wow!
Natalo namin yung kalaban.
Ay!
Ginamit ko yung
Ginam.
Ang galing!
bag ko.
Ay!
Oh,
Pinapalo.
Oo, oh, stage two.
Friday na Friday na nga, guys!
Stage two na kami. Stage two.
O, teka, bumati muna tayo na.
Game na!
<laughs> Good morning, mga kapatid!
Good morning, mga kapatid! Okay.
Enjoy na enjoy kami dito. Talaga naman na dapat mag-enjoy dahil pa-weekend na po mga kapatid. October twenty, Mayad Pagsareb para sa mga kapatid nating mangyan. At yes, it's Biyernes! Panibagong rason para mag-enjoy pa natin ang ating araw. At kung yan lang din naman ang ating pag-uusapan, marami sa atin siguradong na-enjoy din ang paglalaro sa mga arcade. Kayo ba, ano bang ma-experience ninyo sa
Mm, yung
Enjoy eh.
arcade?
Pac-Man, oh.
Oh, masaya, masaya. Actually, hindi ko naabutan to eh. Itong Pac-Man.
Hoy! Ang sakit mo naman magsalita, Tito
Ah,
<laughs> Hindi,
Mikey.
parang switch na yung
joke lang.
Oo.
naabutan namin eh.
Oo, parang, ano na, Switch na.
Ako gusto ko yung ano, yung maraming, yung maraming
Wii!
Me.
Wii!
tickets.
Ay,
Ayan.
Eh, oo, tama, tama.
lumalabas. Oo.
Pero of course, itong mga arcade games na ito, naabutan natin lahat to, Gretch, sa mga tulad nating mga dating atleta. Nakaka-excite kasi lumalabas yung competitive side natin sa mga ganitong laro. Bago pa man mauso yung mga laro sa mga PlayStation, ito yung naabutan natin, Jess.
Yan, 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 yan.
PlayStation at kahit sa mga cellphone, ito ang isa sa mga paboritong pampalipas oras ng mga bagets noon.
Ang naabutan natin sa cellphone, yung snake.
Snake, <laughs> Space Impact, gano'n.
<laughs> Oh, yan. Tanda ko pa nga nun, halos bawat kanto may mga ganitong palaruan. Tapos, para makaisang laro ka, piso-piso ang labanan. Tapos may makukuha ka ring ticket, di ba?
Maghulog ka, maghulog ka.
O, yan.
Oh, tama yan.
Uh, so, wag ka lang mag-game over o matatawag ng nanay mo. Dire-diretso lang sa sa mga larong ito.
Ganun ba yun? And Game Boy, yun.
Game Boy,
Ay!
Yo!
out!
Boy!
Parang panahon namin yun, Mami Chiki.
Huwag mo nang kontrahin.
Oo nga. Hindi, pero sa totoo lang, yung Game and Watch, alam niyo yung Game and Watch, yung ganyang kaliit,
Ay, yun ang
Yan, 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 yan,
yung, di ba?
hindi ko na.
yan. Ah.
Idadalhin mo na sa bulsa mo yung arcade. Ayun, dun kami. Nako, ito ah, fun fact para sa ating mga manonood. Ang totoo po niyan ay dekada setenta o nineteen seventies pa nung nauso itong mga arcade games na ito. Bukod sa mga kanto-kanto na palaruan, maraming arcade centers noon na talaga dinadayo ng mga bata. At para kwentuhan pa tayo tungkol sa mga O G gaming machines na ito, makakasama natin si Xander Alcala ng Mancave P H. Good morning, Xander!
Good morning, Xander.
Yes, ma'am.
Tama-tama yung Man Cave.
Yes.
Ang ganda nga ng pangalan ni Man Cave eh.
Xander, pagbabalik ba ito ng arcade games?
Mancave P H. Yes, ma'am.
Ito ba yung mga bagong machine na nakikita namin o Dati pag may ganitong mga laro.
Yes. Dati pa ma'am na meron siyang ganyan before. So, ngayon binalik lang namin dito sa ano, sa Philippines para kahit papaano yung mga batang nineties ma-enjoy.
Mm-hmm.
Pero may mga upgrades ba kayong ginawa?
Yes, ganun po siya. Ah, no. Kung ano siya nung ano nung eighties,
Kung ano na nung naman.
Oo.
nineties, same lang siya.
May resurgence ba ng mga taong interesado na maglaro nito?
Ah, mostly batang nineties.
Ah, kami yun.
Sobra. Oo, batang nineties.
<laughs> Kami nga yun. Kami nga talaga yun, oo.
Naalala ninyo, ah.
Pero doon sa mga mga Gen Z, kamusta ang interest nila?
Gen Z. So far, mga twenties pababa negative. Pero kapag mga thirties, yes.
Ah, talaga?
Alam mo, hintayin mo lang. Kasi lahat naman, di ba, nagpo-full circle?
Umiikot naman. Tsaka
Oo.
Yes.
feeling ko, there's also this, this aesthetic vibe na pwedeng ilagay sa bahay,
Oo.
Kaya nga, ang gaganda
di ba? O kaya sa
Yes.
eh.
mga condo. Feeling ko pwede din siyang selling point yung pagka-aesthetic niya.
Yes. Actually, ang target market talaga namin is yung mga pambahay lang siya. Pero may mga clients rin kami na ang ginagawa is gina- linalagay sa mga pang-business nila.
Business nila, yes.
Yes.
Yun, sa mga shop, no?
Yes.
Oo. So bakit nga ba ito yung naisipan mong negosyo?
Oo.
Siguro, I'm sure ikaw batang arcade ka rin growing up.
Batang arcades ako, yes. Batang nineties eh.
Oh. Oo.
So, actually, apat kami magbabarkada dito. Nag- Nag-start to nung pandemic.
Mm.
So, kami, bored kami sa bahay. So, nag-iisip kami ng mga kung ano pa pwedeng gawin. And then, yung friend ko naisip niya, sige, ano tayo, maglaro tayo ng ganito, arcades.
Oo.
Then, hanggang sa bumalik yung ano, bumalik yung gaming niya.
Bumalik, no?
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Yes, hanggang sa dahan-dahan na namin siyang binibenta isa-isa.
Pero, eto ba, Xander, ang mga kinahiligan mo talaga nung bata ka? Hinahanap ko yung nasaan na yung pinball machine. Nasa, ay, oh,
Yung
Pinball,
pinball. Yun ang talagang
pinball, ay nako ma'am.
oo.
O G.
Oo nga.
Sold out, ma'am.
Di ba?
Sold
Ay, sold
Sold
out, oo.
out. Yung sinasabi mo, maganda sa bahay, di ba?
Yes.
Bilis, ha?
Kung may man cave ka, Mikey, di ba gusto mo may pinball machine?
Oo, may pinball machine.
Hinahanap ko yung lagi ko nilalaro, yung baril-barilan.
Yun.
Ay,
Anong
Ayun, meron pa.
sold out rin, ma'am.
tawag doon?
Pero
Time
Ay,
may mga parating pa rin.
Crisis, di ba?
yun!
Time Crisis, yan.
Time Crisis, tama. Pero saan mo sinusource, Xander, yung mga ganitong machine?
Yes. Ah, sa U S po.
U S.
Yes. So, ma'am, ito nasa fifty-four thousand siya.
Magkano ba to, Xander?
Oh.
Ah, kaya-kaya ni Jess.
Di rin
Ito, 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 ito,
Kaya-kaya.
pala biro.
ito. Magkano ito? Lahat, lahat, fifty-four thousand.
Kaya tayo nagtatrabaho eh.
Yes, depende ito, ma'am. Siguro mga forty-four, ay forty-five.
Ito maganda, Pac-Man. Pac-Man. O G
Yes.
Pero
to, O G.
Pac-Man yan.
kasi mga kilalang laro to eh. Pac-Man, Star Wars,
Oo, O G to.
Yes. Kaya po classic
Simpson.
Simpsons, di ba?
lahat ng mga nandito. Yan.
Pero meron din pang bata.
Yes, ito.
Oo nga, pansin ko ito,
Ito,
Mm-mm.
oh.
new product namin, yung Paw Patrol.
Mm-hmm.
Ah, ayan.
So, mostly ito talaga, parang bago mag-arcade yung mga kids, dito muna sila.
Magkano naman ito?
Ito is thirty-one thousand po.
thirty-one, no? At saka may Tekken, meron mga ganun.
Mm-mm.
Meron
Yung Tekken
Ah, ganon.
Tekken.
meron din po. So, ganito rin siya.
Yun. Okay, Street Fighter, yung mga uso dati, di ba?
Oo. Street Fighter, Marvel versus Capcom.
Meron pa silang pushball.
Lumalabas yung edad, ah.
Oo, yan.
Yes, yan.
Di ba?
Yan yung foosball.
Oo, classic yan.
Yan, football.
Classic yan.
Classic, classic.
So, ito yung M D Sport naman namin na classic na ano, three in one.
Try nga natin to.
Mm.
Mm.
Kasi yung bola.
Kagandahan po dito, ayan, na-try nyo po.
Bola.
Ayan, yan. Yan, yan, yan.
Sige nga, sige nga.
Ayan.
Ayan.
Ba?
Yun, oh.
Teka, ano ako?
Ay, hindi. Sa'yo yan. Sa'yo pala yan.
Sa puti ako.
Sa'yo.
So, dito.
Ay, saan ako, saan ako sumushoot?
Parang ito dapat ako.
Parang
Ito nyo.
Saan ako
ginagamit niyo yung ano,
Parang mali eh.
sumushoot?
Parang dito ka dapat, Ma'am Gigi.
yung
Sa kabila.
Ha?
kanya-kanyang ano.
Yan, yan.
Yan.
Ah?
Yung ganito naman, magkano yan?
Hindi, hindi.
Ma'am, ito mga nasa
Ay!
Ah, one, one, one,
thirty-five.
thirty-five
ah.
Bira.
Yes.
thousand.
Oo.
Game, game,
Balik kasi this,
Ay, sorry, sorry.
game.
this ma'am kasi is three in one.
Ten.
Uh-huh.
Tingin dyan. Yan.
So, kagandahan dito, meron siyang billiard, saka slide hockey.
Yun yung bolo.
Ah,
Oh,
Mm.
pwede rin pala maglaro ng billiards
oh, ah!
Oo.
dito.
Yes.
Ay, yung ha-ice, ha, yung sla, yung hockey din na air. Meron ka din.
Yes, slide.
Oh, ay, yung ganon.
Ay, iba, iba pa po yun, ma'am. Sa ano na yun, four in one po namin. Yes, air is
Naku, ayan na!
Ah!
Ah!
Oh, tapos may air hockey, di ba? Meron
Yes.
Ha!
din air hockey. Ang galing, ha?
Mm-hmm.
Actually, Xander, nakakatuwa, no? Kasi nga, siguro kaming batang nineties na papagod din lang, kakatingin ng screen eh.
Oy! Totoo.
Yes.
Totoo naman.
Minsan kailangan maiba rin yung mundo mo eh.
Yes.
Meron ba kayo nung hook yung kumuha ng mga stop toy?
Ah, wala, wala. <laughs>
<laughs> Lahat na nang nasa arcade eh.
Yung claw, yung claw.
<laughs> Baka yun sa madaya natin yun.
Oo, oh, wala, wala. <laughs>
<laughs> Hindi ako nanalo dun eh.
Okay, bukod dun sa, bukod dun sa mga games na nakita natin ngayon, ano
Ayos.
Kaya
pa yung iba pa mga laro na binibenta ninyo, uso sa inyo?
Um, mostly po arcades lang. Tapos, lahat
Lahat na nakikita mo sa arcade meron.
Oo, meron.
parang hirap nito, baka may masabi akong hindi maganda.
meron po. Pero you can, pwede naman i-follow yung page namin.
<laughs> Ano na na?
Black.
Pwede naman po i-follow yung page namin.
Saan?
Ito pwede itong i-rent at saka for... Pwede ba yung rent?
Yes.
Oo.
Ah, may for rent din.
Meron din po kami for rent. Yes.
So
Ito
May for sale.
for parties, di ba?
kahit brown, ito, Xander, kahit
Mga get
Yes.
brown out, pwede
together.
Kahit brown out, oo, oh,
to.
Oo.
Oh,
makakalaro
Oh, pwede,
brown.
kayo.
pwede mo gawing negosyo ito. Sumingil ka, no?
Oo, oh, yeah.
<laughs>
Bawat laro.
Yeah!
Ay!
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 Nice.
<laughs> Ito pa pala si Mami.
Ano kung atleta ka, atleta kaya si Mami Kiki?
Woo!
<laughs>
Easy!
Opo.
Lumabas ang pagka...
Atleta din eh. Atleta eh.
Lumabas ang ano, pagka-competitive, ha?
Ay, nako, ang saya, ang saya.
Galing, galing, galing.
Ayun, alam na ba nila kung paano ka makontak, Xander?
Um, pwede nyo kami i-follow sa Facebook page namin na
Mm-mm.
Ay, asan na yung,
Just go, go, go.
Go, go.
ayun, Man Cave.
sa Man Cave P H sa Facebook.
Oo.
Man Cave
May I G din.
Man Cave.
Philippines.
Gusto ko lang sabihin, Xander, ang ganda
Yan.
Hmm.
ng gawa nung ano sa'yo, ah. Ay, ibang Xander pala yun.
Ah?
<laughs> Sorry, sorry,
<laughs> Iba, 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 Sander, iba, Sander, iba, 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 Sander.
Hindi, ako yun, ako yun.
Ikaw ba, ikaw ba? Ang ganda ng gawa, eh.
Ah.
Naretoke lang, hindi mo halata.
Ay, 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 ay. Pero ayan, Mancave P H is ang para sa mga kapatid natin na gustong balikan yung mga karanasan nila noong nineties with the arcade game, di ba?
Ayun. O, gusto mo true to life, real life. Ano ko, syempre pinapakita lang namin sa inyo, no? Ah, lalo na sa mga magulang, kung anong pwede niyong iregalo sa mga anak ninyo.
Oo nga,
Ah, totoo din, totoo din.
<laughs> Di ba?
pwede.
Di ba? Magandang idea to.
Nako.
Kasi mahal-mahal siya ng konti, eh. No?
Pwede tong ano, pwede tong gift sa thirtieth birthday ng mga anak
Investment siya, kumbaga.
Wow!
ko. <laughs> thirtieth birthday.
Ayan, thirty!
Oh, Diyos ko, nakita yung Paw Patrol.
Ay, mga ganyan.
Sabi ng mga nanay, anak, sige, lumabas-labas ka muna.
Oo,
Oo, no?
<laughs> Kami
ayan.
Iba naman.
mag-e-enjoy.
<laughs>
Hindi, pero tama. Alam mo, masaya talaga at nakakaano, nakakasenti para sa mga,
Yes!
Yes, yes,
Nostalgic.
di ba?
yes.
Nostalgic talaga. Thank you, ah.
Sabi nga nila, paikot-ikot lang ang buhay, ah, di ba?
Oo.
Mm-mm.
Ano man ang progreso, babalik ka rin doon sa noon.
Babalik din.
No? Maraming maraming salamat, Xander, ng Mancave P
Thank you, Xander.
Thank you, Xander.
H.
Thank
Mga kapatid, Justin Quirino po. Masayang kwentuhan at makabuluhang impormasyon ang hatid namin tuwing umaga. Kaya't mag-subscribe na at mag-follow sa social media pages ng News five.